Linis tayo ng ano guys, sa stove. Pagkatapos magluto, kailangan linisan kasi nga yung mga mantika niya. Pagdidikit kasi. Guys na. Pwede na. Ito lang siya guys. Kunin natin yung mga mantika. Kasi pag may mantika kasi, ano siya. Samahan niyo muna ako maglinis tayo. Tapos, pasiritan sa water. Diba? Madali lang. Ganun lang gagawin. Kailangan malinis guys. Okay. Malinis na, malinis na. Okay, so Next, gagawin natin. Dito tayo sa ano guys. Sa ano niya, malinis. Diyan, diyan tayo. Sobrang linis guys, oh. Pag magluto ang ate ko guys, ano talaga siya. Ayaw talaga niya ng ano, madumi. Kaya, kunin talaga natin yung ano. Diba? Sobrang linis. Pakita ko sa inyo ang kabuuan guys. Kada magluto, yung ate ko, kailangan talaga lininis. So, ito po. Tingnan nyo naman. O, diba? Nakikita nyo ba ang madumi? Walang madumi dyan. Ganyan. Kailangan talaga malinis. Diba? Makintab. Okay. May pakita ko sa inyo na yung pangpakintab talaga siya guys. Ang ganda ng pampakintab. Ito guys. Oh. Yung pang-spray sa mga ano. Ito siya guys. Oh. Ang tawag dito, Glint. Ito lang ang gagamitin ninyo pag halimbawa mga mamantikain sa mga stove or sa mga ganitong klase ng mga ano. Sprayan nyo lang siya, ganun. Sobrang ganda talaga. Tapos sa mga ano, mga dumidikit, maganda siya na ano, pang spray. Dito sa kanila dito, kaya ano, hindi ka talaga poproblemahan dito sa kanila guys. Ganun po. Ganun po sila dito ka, ano, kompleto. So ngayon ibabalik ko na yung mga ano guys ha. Yung nahugasan ko. Ito. Babalik natin. Kasi natapos. Ay, yata ako. Yan. Tama ba? Pakamali ako guys. Paglagay. Kailangan kasi ilagay guys. Dahil tapos na tayo, aray ko po. Okay, magpunas muna tayo dito. Magpunas tayo guys. Kasi tapos na natin hugasan lahat ng mga plato dito. Okay? And then, now, ito. Kailangan ko na naman kukunin ang mga hinugasan ko. So, ganyan lang po ang buhay natin. Ang buhay natin dito. Ganun lang. Simple lang. Simplihan lang natin ang buhay natin. So, magpupunas na naman ako para ibalik ko yung mga plato. Ganun lang gawin natin.
Marami pa kaming natira na pagkain, guys. So may kuwan pa kami, may kutsinta. Yan, guys. Tapos mayroon pa kaming binignit. Sino gusto ng binignit dyan? May binignit pa kami. Ang maganda kasi dito sa ibang bansa, guys, is ano sila. Kompleto sila ng gamit. As in, pag in terms sa kusina, ano sila? Mga gamit, mga lulutuin mo, yung mga ingredients. Ayan. Mapapansin ninyo, no? Yung kusina, punong-puno ng mga gamit. No? Kasi nga, ang ano nila, kailangan talaga puno yung kusina nila ng mga pagkain na kakainin. May mga amo din na ano, mga sensitive, hindi ka pwede gumalaw ng mga gamit nila sa kusina, hindi ka pwede makaluto ng kahit ano-ano. Depende sa mga amo. Pero dito sa amin, guys, alhamdulillah naman, walang problema po dito sa amin po. Yung pagkain ng amo, pagkain namin, namimigay talaga yan sila, hahatian talaga kami ng pagkain, hindi kanila ituturing na porket katulong ka, mga tira-tira lang sa'yo, hindi. Makakain mo yung makakain nila. Yun ang maganda dito sa kanila. Tapos, di ba, sa ating mga Pinoy, hindi talaga maiwasan na magluluto tayo ng mga pagkain Pinay natin, ng mga Filipino food. Ayan. Sa kanila, okay lang. Okay lang na magluluto sa kanila dito. Yun ang maganda dito sa kanila. So, ano na, nagkape na naman kami ngayon, guys, dahil tapos na si ate sa isang kusina. Sa labas ng kusina kasi ito, guys. Ito sa loob ng kusina.
Eskwela man sila.
So, nag-eskwela na siya, tuwa na siya.
Wala mo pa yung pag-anak niya.
Ah,
Wala mi nag mo pa yung pag.
okay. So, magkakape na naman. Tawagan dito niya na karon. So, ayan guys, mao na sad mi og among silingan karon. So, since na, hala, ang kuan ba kay ang lights, oh. Okay, since na napamitira mga foods, guys. So, of course, di na malimtan ang mga silingan, magbaon jud mi, guys, no. Ako jud ang ihatag sa mga palangga dito. Kutsinta ug binignit.
Palitaw lagi.
I mean, palitaw di ay. O so, langga na kay binignit og palitaw. With love from Judith.
So, mauna siya ng mga with love, mga palangga nga side. And then, muna to siya. Mo dumi karon after. Ah, wala pa ate, ako lang nang gikuan kay basta niya og gusto ka og kuan. So, mao na to siya, guys, no. Thank you for watching, mga palangga. Bye bye.